May pinangako na si Paulo Avelino kay Kim Chiu. Ngunit sikreto lang daw umano ito. Magugulat na lang. Alam na alam na agad kung ano ang tinutukoy. Hindi pa man ibinabahagi, ramdam na ng lahat na may relasyon na. At ayaw lang ilabas muna sa media. The way sabihin ito ni Paulo Avelino, grabe ang mga ngiti, halatang masaya sa piling ni Kim Chiu. KimPau, sobra niyo talaga kaming pinapasaya. Ito nga ang ilang nakakaaliw na komento ng mga tagahanga. Kahit ata tumanda na akong dalaga, basta maging sila lang hanggang dulo, masaya na ako roon. Iba ang impact nila sa bawat tao. Ewan ko ba, ang daming love team sa Kapamilya Network. Ngunit wala akong chemistry na makuha. Panay scripted, pero ang KimPau, kahit hindi magkasama at maglambingan lang sa Twitter, trending na agad. Kahit mga senior citizen, may asim pa sa kilig. KimPau ang sinisigaw nila at nakikipagpuyatan sa dalawang ito. Ayon pa sa isang komento, "Uy, iba na yan Paulo Avelino, panghabang buhay na ang pangako na iyan. Nangangamoy aminan na, baka next year sila na. At sasabihin sa lahat ng mga fans, kumukuha lang siguro ng tamang pagkakataon. Basta okay na sa amin ang sinabi ni Paulo Avelino na may pangako na sila ni Kimi. Sapat na, abangers na lang kaming lahat."